Mga manager, medyo hindi tayo nakakapag-video. Ito, gumagawa tayo ngayon. Ito si Tuge. Ayun, yung nanay ni Matnog. Malapit nang umitlog to eh. Kaya lang, anong nangyari? Dito, yung inakay na yan, yan yung malaki. Dito galing yan. Ayan. Ito mga magulang talaga nila. Yan, nilagay. Inalis ko muna kasi naiiwan yun, no. Ayan, makikita nyo naman, no. Medyo maliit tong isa, oh. Ngayon, na ano na siya. Nasusubuan na talaga siya ng gusto. Ayan. Iniwalay ko ulit. Kasi naiiwanan yun, eh. Kakulay ng ano yun, checkered din, eh. Yung inakay niya nila ngayon. Tapos yung brown, yung kakulay ng cock. Nandito, pinampong ko kay ano, sinubukan ko na dito ilagay sa kanila, pasubuan. Ang bait, mabait tong dalawang to, si Tugi tsaka si ano, si Matnog. Ayan yung nanay ni Matnog, yung checkered. Ayan, ayan. Ngayon, yan din yung nanay ngayon na niload ko ng ano, Calbayog. Bukas ang release. Yan, sana makauwi. Yan ang nanay. Yung brown na yan, bago ko ibigay sa kanila, kasi nga malapit na sila mangitlog, dito ko muna inano, nilagay, kaya lang, salbahe itong dalawang to. Ayan. Salbahe, binubugbog. Kaya nilipat ko rito, sinubukan ko ulit dito kay Matnog tsaka kay Tugi. Diba? Mabait nila. Sinubukan. Eh kung di nila sinubukan, ibabalik ko na lang sana dun talaga sa kanila eh. Sa magulang nila eh. Ito. O yan, ngayon medyo malaki na subo. Maganda na. Mga manager, ano nga pala ang sakit nito? Kawawa naman, no? Ano ba yun? Hindi ba natunawan to? Hindi ba siya natunawan? Kawawa naman, no? Message naman kayo. Comment naman kayo kung ano ang gamot yan. Kung ano magandang gawin ko.
Marami akong pinaglilipat eh. Ay, siya nga pala. Yung hindi umuwi ng third lap, si 469, hindi umuwi. Eh, may itlog siya eh. May itlog siya eh. Ito asawa niya, oh, si Bianong Bulag yan eh. Ayan. Ngayon, yung itlog niya, may kasabayan siya dito. Dito, nilipat ko rito. Ayan, diyan ko nilipat. Wala na si 469 eh. Ayan, diyan ko nilipat. At least napisa. Yung isa bugok. Ayan, ayan ang mga ano. Diyan ko pinampon. Ayan, ang lalaki. Ano yan, mag-ina yan. Buti napisa. Yung isa. Meron akong remembrance kay 469 kahit papaano. Ayan. Ayan. Isa. Ayun yung iba kung may mga ano. Ito naman si Tensil. Hindi natuloy. Sana kasama sa derby to eh. Hindi natuloy. Hindi niya natapos yung training. Kasi napisa yung isang inakay. Napisa yung isang itlog kaya hindi ko na siya tinuloy. Nandun na yung isang itlog niya. Nandun yung isang inakay niya. Yung YB niya isa. Andito na. Andito. Ano. Ito, yan, yung nasa harap. Yan yung YB niya. Yan, ang ganda oh. Nakapang ano yan eh. North o... Ayan, nakapang north. Dilaw ang singsing eh. Nakapang north. Yan, dami kong inakay, dami kong panlaban. North tsaka south. Ayan, ang dami oh. Ano yan, may mahigit 10. Habol-habol na sila. Sana manalo, maturuan ko na. Nandyan na rin yung mga tinuruan kong ano. Yung tapos na yung 8. 101%, walang nawala. Sa diskarte kong ano, pagtuturo na pinakakawalan ko na kagad sila. Hindi pa sila lumilipad. Yan.